Hello everyone! So, uh, <laughs> my second video para sa aking attire. Hindi na po ako magbibihis. Ayan, dahil paalis po kami. So, uh, mayroon tayong isang kababayan na nagtatanong kung dito daw ba sa Romania ay lib- libre na ang housing at libre na yung pagkain. Okay? So, para po sa mga bago dito sa aking channel, my name is Liza. I'm from Philippines. I'm currently working and living in Romania. Isa po akong resident dito. Mayroon po akong sariling agency. Mayroon po akong mga partner in case na kailangan ko ng backup. Ayan. So, uh, legit po tayo. And, uh, sa tanong dito ni Kabayan kung libre daw ba ang housing at libre daw ba ang pagkain, uh, alam mo kabayan at sa inyong lahat ng mga gustong pumunta dito sa Romania, ito po ay nasa kontrata natin, okay? Once po na tinawagan tayo ng ating employer for interview, sasabihin po sa atin lahat doon, okay? At nasa kontrata din po ito. Pagdating po ninyo dito, dito sa Romania, mga baguhan po tayo, usually po tayo ay intern, okay? So, ibig sabihin, nakatira po tayo sa bahay ng ating mga amo. Mayroon po tayong sariling kwarto, mayroon tayong sariling C R, at libre po tayo lahat. Ibig sabihin, ang iyong sahod ay net yan, wala yang mababawas. Okay? So, lahat ng expenses natin sa ating katawan, pagkain natin, kwarto natin, at C R natin, libre po lahat yan. Wala kayong babayaran. Mayroon po tayong mga employer. During the interview, sasabihin nila, or kahit dito sa amin, sasabihin nila na gusto namin ng live out. Okay? So, ibig sabihin, ang employer na yan ay may iniisip siyang housing or bahay na ibibigay sa iyo. Okay? It's either meron silang extra apartment, baka nakatira lang sila sa apartment at uh, medyo masikip. It's either i-rent kanila. Ang masasabi ko during the interview, sinasabi po ito ng employer sa inyo na sa bahay kanila titira or magre-rent sila ng bahay para sa iyo. Pero sa experience ko po bilang fifteen years na dito sa Romania, kadalasan po ng ating mga kababayan na mga bagong dating dito sa Romania, lahat po ay nakatira sa bahay ng ating employer. Inuulit ko, Dito po sa Romania, mayroon tayong, tayong mga privacy. Ang ating pong mga kwarto dito, ang kwarto po dito ng mga katulong ay talagang maganda. Hindi, hindi po katulad dyan sa ibang uh, Asian countries na ang sisikip na parang kahit nasa garage or nasa nasaan man, okay? Dito po sa Romania, yung uh, katulong ay para ka pong member ng family. Ang kwarto mo rin po ay maganda at talagang makakatulog ka ng mahimbing, okay? So, sa mga gustong pumunta dito sa Romania, sa mga nagbabalak, uh, mag-apply papunta dito sa Romania, inuulit ko, para sa ating uh, bahay, para sa ating uh, expenses na mga personal natin, para sa ating pagkain, libre po lahat yan ng ating employer. Huwag po kayong mag-alala. Most of the employer dito, kung ano ang pagkain nila, yan ang pagkain ng katulong. Okay? Ah, uh, mayroon po tayong mga cases, hindi naman yan maiwasan talaga kasi wala naman talagang perfect. Ah, uh, syempre, minsan, hindi na hindi tayo kumakain ng cheese, hindi tayo kumakain ng mga typical na Romanian food. So, magpapabili na lang tayo sa ating employer ng uh, bigas. Okay? Bigas, isda, gulay, wala pong problema doon. Inuulit ko sis, at shout out sa inyong lahat sa may mga ganitong katanungan. Dito po sa Romania, ang sahod mo is net yan na matatanggap mo. Ang employer po ang nagbabayad lahat, naggagastos lahat sa ating pagkain, personal expenses, uh, sa ating uh, bahay, live out ka man or intern, at sa ating taxes, wala po uh, tayong babayaran dyan. Sagot po lahat yan ng ating employer. So, ingat! Sana makatulong. Bye!